Alright guys. Daan tayo sa patay tayo. Yan niya. Linis din yung bus, ano? Lamig. Kami na. Daan ako dun sa bagong ginawa nilang daanan. Inayos. Oy, Simply My Loves. Kumusta? Good evening dyan. Kumusta ang channel? Anong ginagawa mo? Simply My Loves. Mamina. Uy. Ganito gusto ko, oh. Sayang yung ano. Wala na, tinapon ko na kasi yung mga ano, may bago silang tinapon doon na mga bagong ganyan, oh, yung kabitan ng bike. Kaso inihiwa-hiwalay ko. <laughs> Maisip ko. Gusto ko palang ano, ganyan. Ano, kakabit ko dito sa sasakyan. Kaso wala na. Natapon ko na. Kaya na symbol ko na lang. Bago yan, mahal yan eh. Ayan. Ganda ng ano.
Maliit lang tong bike niya, oh. Maliit lang siya. Sa akin malaki kasi. Malaki siya. Maliit. Razor, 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 razor. Ani PH Vlog. Mega mega love shout out. Dito tayo daan. Yung ginawa nilang ano dito. Daan, daan. Medyo shortcut lang konti. Mas ano ka dito ng konti. Oo. Nakakasira nga lang ng ano to, yung mga ganito. Suspension. Mga parts ng sasakyan dito, yung mga under. Kasi bako-bako siya. Tug, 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 tug. Akala mo maganda pero yung ganyan guhit-guhit na yan, bitak-bitak yan. Dito banda. Okay pa naman. Sana tong isunod nila. Pero malamang, eh, parang itsura niya maganda pa daw. <laughs> Pero pag dinaanan mo siya, ganyan. Bako-bako siya. So, dito na yung ano, yung ginawa nila. Espalto. Ito, ito. Oh, ha, wala na yung ano, yung rough road dito. Ang ganda ng ano, oh. Very soft na siya. Di ba? Ang ganda ng magpatakbo. Hindi ko lang alam to kung sa winter, eh, madulas. Malamang, ano? <laughs> Pero hindi naman, yung iba kasi nilalagyan nila ng ano to, buhangin, maliliit na bisel. Ayan. Lagyan na ng buhangin. Pag ganito yung mga daan mo, ang ganda.
Hindi masisira ang ano dito, sasakyan mo. So, napakalambot ng daanan. Smooth. Wala kang maririnig. Tulog na kayo dyan. Matulog na matulog. 8:41 na dyan sa Pilipinas. Hanggang doon sa may crossing. Hindi ko lang alam dito lang sila nag ano. Napakabilis nilang gumawa. Ayun o, gumagawa pa rin sila ng mga parking lot. Parking lot. <coughs> Dito may ginagawa silang ano dyan, oh. Housing. O, di ba? Pogi. Yan lang tayo. Toyota Venza. <coughs> Pwede rin ng mga Santa Fe. Kaya lang dumihin ng langis. Aba, oh, nakuha na. Sus Maria Joseph. Muntikan na yun. Maliwa siya ng malapit na yung isa. Ay, mabilis ka. Kung pumalyak. Sa alerto. Yung iba bawal talaga yun. Depende naman kung mabilis ka. Mitsubishi Outlander Xpander. May ginagawa. Dito maganda yung daan. King Di Luna, Aragon Vlogs, mega mega love shout out. Tusok, salamat. Salamat sa tusok. Tusukin mo pa ng malalim.
Ito may limit dito. Green. Basta yan, green, ganyan. Okay. Bigyan kita ng moderator mo, Ma'am Ann. Para may ka-blue ka blue. Alright, ayan. Meron ka ng blue jacket. <clears throat> Lovers in the night. Xpander. Toyota Outlander. Ang ano naman mga Mitsubishi dito, Outlander. <sighs> Mitsubishi Outlander. Yung mga SUV. RBR. Ayan. Sa atin naman, Xpander yata. Xpander. May Outlander din yata, no? Mirage. Mga Mirage. Meron din dito mga Mirage. Malilito tayo. Tagal nito. Mirage. Van Transport.
School bus. School bus. Ang school bus, dapat huwag kang mabilis. Alalay ka lang. Huwag maging aggressive. Dito tayo. May camera dito, bantay. Huwag tayo mabilis dito. Ayun ang camera, oh. Hindi nila napapansin yan, pero yan, nagpi-picture yan. Yun, oh. Gumaganon eh. Nag-flash-flash yan. Yari ka na dyan. <laughs> Doon sa amin, eh, doon sa dati naming tinirhan, <laughs> meron ganun. 40 kilometers, eh, ano siya eh. 40 kilometers, pag lumagpas ka doon, <laughs> matay ka. Yawa. Testing yawa. Ay, wala si ano yata. Biyahe yata si Kolokoy, ah. Ay, nandyan yata. Yun ba yun? Hoy, may vloggers, kumusta? Kumusta ang buhay? Hello, hello, hello. Kumusta? Good evening. Ay, nako, tara. Tingnan natin ang aircon. Tago natin kayamanan natin. <laughs> Goggle safety. Mas gusto ko yung sombrero. Malaki kasi ito.
Ayan. Tara. Tara, tara. Tahimik lang. Takpan natin yung mga tubig kasi mag, ano yan. Nagre-reflect yan kasi. At siya na. Makulit. Makulit ako. <laughs> Kailangan pala yung mga ballpen. Kung wala kang ballpen, patay ka. Sulat natin yung mga VIN number ng mga sasakyan. Yung bag ko. Loko yung nag-drill doon sa ano, madumihan yung bag ko, oh. Nag-drill nung sa pader, yung technician. Nag-electrical. Nangyari doon. Paalam muna ako. Ingat-ingat kayo dyan. Bye-bye. Love you all. Nililinis sila, oh. Ganyan sila mag-ano dito. Lilinis. So, di ba? Malinis. Tinatanggalan ng mga dumi, mga dahon, lahat. Mga, tingnan mo, mga bato. Wala kang makitang bato dyan. <laughs> Meron man, yung mga tumalsik lang siguro, maliliit. Yan, sinasak nila yan pagkatapos ng winter. Bro!
Bye, guys.